Hi guys! Welcome back again! Andito kami ngayon sa gubat. Titingnan namin. Kasama ko yung pamangkin ko. Nakakatakot naman dito, guys. Para baka may ahas. Oo. Titingnan namin dito, guys, ang palayan. Yun oh, may ibon, guys. Ay, ibon ba yan? Manok ata. Dito nga pala kami, guys, nagpasinso ng kahoy kasi gagawing bahay, ganon. Or, pero sariling kahoy namin dito, hindi sariling lupa, ganon. Ah, manok. Ah. Diyan, guys, oh. May dayami pa nga. Guys, ano ba tawag sa inyo ng ganito, guys? Yung, di ba palay na tapos inanuhan lang ng, nung kinuha na nung laman niya. Dito sa Pangasinan tawag dayami. Yan, guys, yan. Yung parang bundok-bundok. Bakit? Kasama ko nga pala yan. <laughs> Ayan nga, guys, ang pinagsinsuhan. Nakikita mo yan. Guys, ayan, ganun. Kiss. Kiss mo ko. <laughs> Yun lang, guys. Bye-bye. Please subscribe to my YouTube and comment and like. Bye-bye. See you. See you next vlog. Abangan nyo yung mga next vlog namin na mga sa gubat. Just jay. Papakita ko sa inyo lahat kung anong meron ba sa gubat. Kung ano, kung taga Maynila kayo na gusto nyo na pumunta ng probinsya. Guys, ano pa hinihintay nyo? Lahat papanood ko sa inyo kung anong meron sa gubat. Thank you! Bye-bye!